Alam nyo ba ang pinakakilalang haunted road sa Pilipinas? Oo, tama ang iniisip nyo, ang Balete Drive sa Quezon City. Dito raw kasi may isang misteryosong white lady na nagpapakita sa mga nagda-drive, lalo na kapag madaling araw. Minsan, makikita mo lang siya na nakatayo sa gilid ng kalsada, nakatingin sa'yo. Pero ang mas nakakatakot, may mga kwento na bigla na lang daw siyang lalabas sa backseat ng kotse mo. Ayon sa mga kwento ng matatanda, ang White Lady raw ay isang dalagita na naging biktima ng aksidente sa kalsada. Mula noon, ang kanyang kaluluwa ay hindi pa rin makahanap ng kapayapaan. Kaya sa mga dadaan sa Balete Drive, lalo na kapag madaling araw, siguraduhin handa kayo. Baka kasi hindi lang kayo ang mag-isang nasa loob ng sasakyan nyo. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad na kwentong pampakilabot, i-follow nyo ang Sa Dulo ng Kwento. I-click ang subscribe button para sa mas marami pang misteryosong kwento ng Pilipinas.